Yo, what is up sa inyo mga kastig? For today's video ay mag-a-assemble tayo ng lalagyan ng pakainan ng alaga namin pusa. Dahil hinihila niya palabas dun sa lalagyan, eh baka masira. So ayun, umpisa na natin ang pag-assemble. So ayun, umpisa na natin mag-assemble. Long time no vlog. Voice over, pasok. At dito nga sa part na to ay nagre-ready na ako mag-assemble nung lalagyan ng pakainan ng pusa namin. Dahil ano siya, hinihila niya palabas, eh baka masira. So niready ko na yung mga gamit pag-assemble. So ayun, umpisahan na natin. At dito nga inuumpisahan ko na mag-assemble. Bali, madali lang naman to kasi may ano naman siya, may manual. So madali na siyang i-assemble. Bali, itatapat mo lang yung arrow dun sa tapat nung lock niya para pagpipihit, madali na siyang i-lock. Madali lang yan. Bali, sa IKEA siya binili ng misis.
Ba maya-maya palit.
At saka sanay na naman ako mag-assemble nito. Basic lang sa akin to. Yabang.
Matching.
Naisipan namin igawa nung casing yung pakainan ng pusa kasi minsan naabutan namin na ano,
Kukuha.
hinila niya yung machine, ano, automatic kasi yung pakainan.
Kukuha, huwag kang ilalabas. Kuko.
Hinila nung alaga namin pusa, mabuti hindi nahugot yung saksakan. So ayun. Bali, <laughs> ini-explain ko dito kung papaano yung paglalagay, kung saan nakatapat yung arrow para pagpapasok nung tornilyo dito, pipihit na lang, ilalak. So yun na nga, inumpisan ko na yung pagbubuo nitong lalagyan ng ano, pakainan.
Medyo ano siya eh, makulit. Kaya hindi po pwedeng ano, napapagsabihan naman, kaya lang siyempre lagi kaming wala, laging nasa trabaho, kaya hindi din namin nasusubaybayan. Kinabitan din namin ng CCTV dito sa loob ng bahay para lagi namin nakikita yung mga kaganapan dito sa bahay. So ayan, nabuo ko na. Kulang. At yun na, nabuo ko na yung lalagyan ng pakainan ng pusa. At dito <laughs> ay nagtatalo pa kami ni Mrs. kasi hindi pala kami nagkaintindihan kung saan ilalagay yung wire. So ayun, so nagawan ko naman ng paraan. Sa bali sa kanan ko nilakihan yung ano, may butas na siyang dalawa. Nilakihan ko na lang yung butas na sa kabila. So ayun, na ikabit na namin, nilagyan ko na rin ng pansamantagal na cover. So ayun, hindi na siya mahihila palabas pag ano. Nilagyan na lang niya ng pabigat. So ayun, hanggang dito na lamang itong aming munting video. Sana ay magustuhan nyo. Sa mga nag-aabang sa aming alagang pusa, ito yung update. Maraming maraming salamat pa sa panonood. God bless. Merry Christmas to.